So what's up mga idol? Ayan, papalipad mga idol. Kasama ko na naman sila Makmak, Tantan. Mga idol. Mga kasama ko mga idol. Palipad na naman kami. Yan kami mga idol, marami.
Hello, yan na naman tayo.
Makmak, Aladdin,
Sa amin,
Jan Jan, yan po mga pangalan. Ang pangalan nito? Injo, ayan, Tantan.
Tantag.
Kasama kami. Nahuli na si Boss Amo Jomel mga idol. Boy, shout out. <laughs> Yan, update ko na lang kayo pag nandun na kami sa Tanap mga idol. Yan kalsada. Shout out Kuya Ago.
Ay, labyaw?
So what's up mga idol, update ulit. Andun na, malapit na kami sa Tanap mga idol. Ayan, meron na papalipad. Pinapalipad nila ang aking layangan na binili. Mga idol. Yun na pala si Boss Amo kasama ni Tantan.
Malakas siguro hangin.
Malakas ah. Ayun. Okay na yung layangan mga idol, binili. Ayun na po.
Patay, sumabit. Patay na kuryente.
Sige, luslusan mo pa.
Kurkura mo, kulang na yung hangin. Tangi. Sumabit nga.
Apo, yan na, may tunog na yung isa oh.
Kurkura mo, kulang yung hangin. Kulang sa hangin. Huwag mo ganyanin ah. Bonggong.
Bakit walang hangin? Mahina ang hangin mga idol. Ayan na mga idol, hindi nga tumaas yung kahit ni ko. Anong pangalan mo boy?
Ivan.
Ivan pala, kalimutan ko naka. Kapon pa kang Ivan. Shout out mga idol. Diyan, diyan. Dito na kami mga idol. Idol, so pa rin natin yan. Aeroplano, yung kite na yan, yung pinalipad ko na yan, at saka yung Pilipinas, paliparin natin mga idol. Mga idol, marami kami dito, kasama namin itong mga to. May mga bandera mga idol. Oh, yun na mga idol. Tapos na. Mga idol, shout out mga idol. Idol, update kayo kapag nakataas na itong ating aeroplano mga idol. Ayan yung kite ni Boss Jomel. Isang di palayok mga idol.
O, libre mo daw, Makdo. Ay, ikaw dapat magpalibre eh. Vlogger si kita mo eh. Wala pa. Sahod na sila. May sticker na nga sila eh.
Mga idol.
So, update ko kayo kapag napataas na yung mga yan mga idol. So what's up mga idol ulit. Update ulit mga idol. Napalipad na natin itong Pilipinas na kite mga idol. Papakita ko sa inyo mga idol. Ayun na po ating Pilipinas mga idol. Nasa taas na po mga idol. Yan. Kulang pa sa luslos yan mga idol. Yan mga idol. Ayun nga, ayusin ko nga yung binenta kong kite mga idol. Kasi hindi nila alam magpalipad mga idol. So update ko kayo ulit mga idol kapag napalipad ko na ulit yung isang eroplano mga idol ah. Ako mag-ayos dyan. Okay na, ayusin ko. Ulit lang mga idol. Yan mga idol, napalipad na rin mga idol itong layangan mga idol. Di lang marunong magpalipad yung dalawa mga idol. Malikot lang yan kasi kulang sa hangin. Yeah, taas nyo muna, pataasin mo muna bago mo luslusan. Yan mga idol. Ayun ang ating malikot yung kon mga idol kasi kulang ng hangin kaya ganyan malikot. Sunod natin itong di palayok mga idol. Yung saranggola ni Boss Jomel Amo. Mga idol, andun siya. Tinutulungan niya si Ivan mga idol. Shout out. So update kayo ulit mga idol kapag nalipad na to mga idol. So what's up mga idol? Kasama ko dito mga idol. Oh. So yun yung ating saranggolang taas na mga idol oh. Bandera kite sa mga idol. Isang toro-toro jet ski mga idol. Yung ating eroplano mga idol, yun nataas na rin mga idol. Yan, marami tayong kasama dito mga idol. Mga ayun, yung binenta ko na yung mga idol oh. Yung layangan na yun mga idol. Saka next, paliparin ulit mga idol. Ito, paliparin natin ulit ito mga idol kasi hindi nataas mga idol. Ulitin natin kay Boss Jomel mga idol. Kasama ko sama-sama mga idol. Shout out mga idol. O tara! Ito na lang mga idol, update ko kayo ulit mga idol. Shout out kaya pala kay Bayo Michael Butak mga idol. Yo! Mga idol. Pa rin natin ulit mga idol kaysa so yung replanong Pilipinas mga idol, yung Tora-Tora Kalo. Napakataas pala mga idol. Yun na mga idol. Ang layo na mga idol. Ang taas-taas na pala. Iba yung driver niyan mga idol, sila Makmak mga idol. Ay, si Kon palang driver, si Potpot mga idol, shout out. Yun sila Michael Butak, Bayaw. Shout out si Boss Amo. Ayan. Yung ating aeroplano kahit mga idol. Nautal na ako mga idol.
Mga idol. Taas yan mga idol. Yan natin mga kasama yung gawa ni Ivan mga idol. Yung mga linta-linta mga idol. Bandera kite. Yun, sumasama sa akin mga idol. So, shout out ulit mga idol. So, napataas na natin yung mga saranggola mga idol. Pasensya na ako lang nagbibideo talaga mga idol. Mag-isa ko lang mga idol. Yan na po ang ating aeroplano kite. At saka yung ating bandera kite. Andun na po, kapakalayo na po, makapataas na po mga idol. Kulang po yung hangin. Kaya ganyan po malikot. Gusto niya kasi yung malakas na hangin. Saka yun na yung kite ni Boss Jomel na ginawa niya mga idol. Okay, saka yung kite ni Ivan, yung ating tropa na tagaligaw ko mga idol. Shout out sa inyo mga idol. So tara na dun mga tropa natin mga idol. Malayo pa aking lalakadin. Update ko na lang kayo kapag andun na kayo, andun na ako mga idol. Yan mga idol. Update ko na lang kayo kapag andun na ako mga idol. Bagay, hilahin ka. Yan si Potpot mga idol oh. Shout out, shout out. Oh. Labo ng aking camera mga idol. Layo na mga idol oh. Hindi natin kita. Ayun, ang ating Philippines kite mga idol. Jet ski mga idol. Tora tora mga idol. Hawakan mo.
Da, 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 da.
Mga idol.
Gago.
Mga idol. Bakit bumagsak? Bakit? Kiling! Ulitin natin yun. Ulitin natin. Ulitin natin. Kiling lang yun eh. Pero okay na siya. Kiling lang yun. Andito mga chikas natin mga idol. Ating eroplano mga idol. Napakaangas mga idol. Ayun si Iti Boss Bayaw Michael Butak mga idol. Ay, kasama pala si Bayaw ko no. Mga idol. Mga tropa pits.
Shout out kay ano.
Oh.
For this video mga idol.
Ayun, mga idol, ulitin natin yung palipad natin kay pareng Jomel. Boss Amo Jomel, mga idol.
Oh, ay napaka mo naman to. Ay na anak ka ng
So, update natin ulit mga idol, oh, palipad natin yan.
huli.
Diyan nalipad yung kay Ivan mga idol oh. Pakaangas na rin gumawa ang batang yan mga idol. May pagtsatsaga talaga mga idol. So update ulit kapag mapataas na ulit natin yung kite ni Tito Jomel mga idol, Boss Amo. Ivan, shout out Ivan. Angas na rin yung gawa mo Ivan ah. Taas na rin. Mga idol. So, what's up ulit mga idol. Ayan, mga idol, natambay muna kami dito mga idol. Paupo na rin. Ano mga idol, si Kon ng piloto natin, Gabriel. Putak mga idol. Nasaan na yung kanisa? Pelik natin.
Ay, ano din?
Nandun pala sila eh. Sila mga idol oh. Mga idol. Oo ata. Hindi. Oo. Natala ko yo. Marami sa kilo. Marami sa kilo. Oh, 50 pa rin, mura na. Tara mare. Tara, tingin tayo doon. Yun, yun oh. Mga idol. So, hintay-hintay lang mga idol. Update ulit sa ating saranggola. Pakita ko ulit sa inyo mga idol. Oh, yan po yung ating aeroplano ng saranggola mga idol. At jet ski. Mga idol, malikot mga idol. Kulang ng hangin mga idol. Yung dalawang ating saranggola mga idol. Itantan ulit <laughs> mga idol. So update ko kayo mga idol kapag kuwan. Ba natin yung saranggola mga idol. Update ulit mga idol. Dito na sila sa taas ng truck mga idol. Oh, tingnan mo naman sila ko no. Pot-pot.
Tomboy.
Ayan, shout out Justin.
Balik.
Oh, kulit din to eh. Oh, si Makmak. Pot-pot ng driver ng ating jet ski mga idol, ang ating tora-tora. Si kuwan naman, Makmak ang ating driver dun sa aeroplano mga idol. Ayan, layo na mga idol. So, ganito mga idol, maraming salamat. Hanggang dito na lang ang aking video mga idol. Shout out mga pala sa lahat.
Gago pulyoto.
Yung mga tropa natin dyan mga idol. So yan mga idol, ito si Bayo Michael mga idol, nagbibideo rin. So hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat.
Ay!
Paki-subscribe naman ang aking video mga idol. Subscribe. Sa dumadaan ang aking video. Pa please lang po papalo at paki-share na rin mga idol. Paki-subscribe na rin ang aking video mga idol. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.